Hindi ho lahat ng rash, eh, allergy, okey?
Mhm.
So, 'di ba 'pag sinasabi nila, "Dok, na na namumula 'tong namumula 'tong ano ko o oo rash o parang meron ng may lumalabas na butlig-butlig," para bang gano'n.
Mm, may rashes. Oo.
But posi- posibleng-posible po yoon ano na, ah, kung kunwari meron kayong kinain o kaya meron kayong bagong pabango or bagong cosmetic na pinahid tapos kung saan niyo pinahid, ah, yun nga ang tinatawag na contact dermatitis, kung saan niyo pinahid doon na doon lumalabas yung rash, obviously, 'wag niyo nang gamitin yun ulit, okey?
Mm. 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 Oo.
Kasi hi- obviously sensitive yung balat mo, 'di ba? Pero kasi may mga ibang rash na hindi dahil sa allergy. Puwede pala na meron ka palang problema sa diabetes mo, meron ka palang problema sa kidney or what.
Mhm.
Maraming mga sakit na yun ang mga unang senyales. Puwede din kasi na may ibang mga infections, kunyari chickenpox, nag-uumpisang chickenpox o kaya nag-uumpisang measles 'no, yung tigdas, na mukha siyang rash na akala mo allergies, inom ka ng inom oo, oo.
Hmm. Opo. Oo. Mapula kasi yun, eh.
Ta's minsan makati din, eh, so isipin mo, "Ay, rash talaga 'yan," oo.
Opo. Oo.
So yun, pero, um, alam by this time naman dapat, ah, alam lalo na mga mommy, alam na alam nila itsura ng mga tigdas, ah, bulutong tubig, 'di ba?
Mhm.
So alam natin na yung mga 'yan, infection 'yon na more often than not, nawawala naman 'yan in about one to two weeks, mawawala din 'yan, ah, gamutin lang gamutin lang ng lagnat at 'wag na 'wag kakamutin.
Mhm.
Kahit ba talagang allergy, let's say meron kayong na na ano nga, 'wag na 'wag niyong kakamutin yung allergy din.
Hmm. Eh, minsan kasi napakasarap kamutin, Dok, 'pag napakakati, 'di ba?
Yes. Exactly. So ang gawin, instead na ano, 'wag din naman buhusan ng buhusan ng alcohol. <chuckles> Yung iba kasi parang ang lamig kasi mas masarap ke- malamig, alcohol.
Mm, nakaka-dry naman yun. Oo.
Ang problema ho kasi 'pag nanuyo na yung alcohol, eh, nagda-dry naman yung skin.
Mm, totoo.
'Pag masyadong dry yung skin, eh, di nagfi-flaking, again, protektahan natin yung normal barrier ng balat.
Oo.
So 'pag masyadong dry, madaling nagka-crack, madaling mga ma- maliliit na sugat, eh, di na nabuksan na ng konti yung gate, 'di ba parang gano'n.
Mhm. Mhm.
So yung yung barrier nasisira kahit papaano, hindi natin puwedeng sirain 'yon. So, instead of that, sana meron kayo palagi sa medicine cabinet niyo ng calamine lotion.
Mhm.
So yun. So puwede niyong ipahid yun dun 'pag nangangati oo.
So, mga ano 'to, pangkati-kati.
Ta's ang problema pa kasi, well, minsan kasi hindi mo na nakita kinamot na pala nung anak mo, siguraduhin niyo lang ho malinis ang ang kuko.
Mm. Kuko.
<chuckles> Maski ho tayo, kailangan malinis ang kuko kasi 'pag medyo unconsciously napapaka- kamot tayo, hindi pala malinis yung kuko mo, eh, talagang nag-iimbita ho tayo ng impeksyon, ayan na nga, naatake na tuloy yung gate natin, yung normal skin barrier natin.
Mm, mhm. Mhm.
So, pangalagaan natin 'yon, yung mga yung mga supposed to be pangangati at mga mga, ah, kumbaga nakaka-cause ng allergy or irritation.
Opo. Minsan, Dok, din sa paggabi, yung parang unconscious ka nakakamot mo, 'di ba? Mm.
'Yon, oo. 'Pag gano'n ho kasi siguraduhin niyo, gaano kadalas ho ba kayo mag-change ng bedsheet, for example. Sana walang surot or kahit ano dahil seryosong problema ho 'yon.
Mhm. <chuckles> Mhm, mm.
So kailangan na inspeksyonin niyo rin yung mga mattress ninyo at lahat.
Correct, correct.
So as much as possible, every two weeks ba o every week, sinasabi nila.
Mm.
Why? Kasi, ah, hindi natin alam kahit ho naka- iba nga mas masarap silang matulog na walang damit, eh, 'di ba? Pero yung iba kahit ba naka-duster kayo or naka-nightgown or naka-pajama, May yung may yung balat natin ho kasi na kumbaga nagshe-shed, ibig sabihin nun yung mga dead cells kasi hindi naman ho basta ganyan lang yung balat natin.
Walang damit, oo. Mm, Mm.
Kung minsan nga akala natin may libag, pero actually yung dead cells na ibig sabihin yung layer layer ng skin natin para bang nas nawawala para may bagong cells na na tumutubo, so okey lang yun.
Mhm, mhm. Dead cells 'yon. Mhm. Hmm.
Pero kung minsan parang akala mo dumi, so imagine mo ikaw tayo nga nami-mistake natin na libag yun, pero napupunta sa bedsheets natin, eh, di nag-iimbita talaga ng mikrobyo.
Opo, opo. Mm.
So baka gano'n kaya makati and all.
Mm. So, dapat lagi tayong magpapalit ng kubre kama at punda mga kasama, ha.
Exactly at saka ano, sana walang hayop na kasama sa kama.
Ayun, eh, iba pa naman katabi ang fur babies.
Lalo <laughs> Oo, yung mga fur baby, sorry K J ako. Pero ang ano lang is in in ano hindi natin alam, eh, 'di ba?
<laughs>
So meron namang bigyan niyo nalang alam naman nilang mahal niyo sila, for sure.
Mhm.
So pero yoon, marami pa kasi lalo na 'pag sa mga bata, minsan nakaka-cause pa nga ng asthma or what, 'di ba, maski nga hindi bata.
Opo, tama. Lalo yung mga bala-balahibo nila ano.
Oo, oo. So yoon. So yun ang mga ilan sa mga pangangalaga sa balat na kailangan nating maalala 'no.